Welcome po sa mga baguhan pa sa akin channel. Ang ating pong gagawin ngayon ay maggawa tayo ng pattern ng collar. Turo ko sa inyo kung paano tayo magawa ng pattern ng collar para i-duplicate natin doon sa gagawin nating collar na mapilon man ito, na fusible or di kaya yung turbinized na hard turbinized. So magawa tayo ng collar na yung hindi kasamang itatahi ang yung patigas o yung ating ilalagay palalaman ng patigas natin para hindi siya matigas pag binaliktad. So itong una natin susukatin ay ito, bangkito ito na mayroon siyang sukat na 20. Yung kabuuan ng standing collar niya ay 20. So, ito yun. Yan, 20 siya. So, ang ating gagawing pamporma ay ito. So, yung mga ganyan, oh, okay na yan, ha. Mga ganyan. Yan. Kailangan siya dito, tuwid siya dito. Maganda yung pagka, nandito sa, yung dito sa kuan tayo, matuwid siya. Yan, kumbaga, eskwalado ba? Eskwalado siya. Tapos yung gano'n natin. Yan. Tapos yung lapad na gagawin natin, kahit mga katulad lang itong pattern ko, na meron tayong lapad na mga 1 and, wala pang 1 and a half, 1 and 3/8 lang. So meron tayong mga 1 and 3/8 na lapad. Ayan, 1 and 3/8. Ito, 1 inch, 1 8, 1 4, 3 8. Hanggang dito lang yung lapad. Yan ang 1 and 3/8 yan. 1 8, 1 8, 1 4, 1 3/8. Ganun lang kalapad ang ating gagawin na collar. Yung bangkito niya. Tapos dito rin kukuha na rin tayo ng 1 and 3/8 din. Kasi yan yung lapad ng ating collar. So kung gaano, ano yung hugis dito, ano yung forma dito, siya na rin yung gagawin natin papunta ron. Yung sukat natin na 1 and 3/8. Yan. Yan siya. Tapos, ito, buhat ito sa may ano, ito sa kanto ito, mag-ano tayo ng 1 inch ang ruler ang lapad. Yun yung, kasi dito tayo magkukurba ngayon eh. Kukurbahan natin siya dito ngayon. Gawin natin no, pag ganyan, no. Yung ganyan ba, pag ganyan.
Kukurba natin. Kung mayroon tayong ano, katulad nitong quadrante, kurbante, ay ano na lang, ipurma-purma na lang natin, ganito na lang. Basta pagandahin lang natin ang pagkakurba dito. Paglampangit siyang tingnan. Yan, ganyan. Kasi ito yung susundan natin sa paggupit natin. Yan. Yan, yan. Ganyan ano, ganyan ang ating forma ng ating bangkito. Standing niya ng standing ng collar. Ito, kasi ito yung pinaka-collar eh. Pag i-close neck, ito yung i-close neck. So ngayon, gugupitin natin ito. Yan, gupitin natin to. Siguraduhin natin paggupit na hindi siya mag, ano ba, hindi siya mag-unbalance. Yan, kailangan matalas ang ating panggupit para yung ating lapad ng ating collar ay parehas. Dandahan lang para hindi siya mag-slide-slide. So kailangan matalas yung ating panggupit para hindi mag-slide-slide. Yan. Tapos dito na natin yung ganun. Kaya dito na lang tayo para maghanap lang tayo na kung saan tayo komportable magtabas. Saka na lang natin salubungin mamaya pagkorte. Tinuro ko ito dahil may sikreto ito para hindi mag ano yung ating collar. Pag yung paglubo-lubo yung collar natin. Kasi ang collar pag hindi maigim pagka hindi balanse ang pagka ano niyan, pagka higawa, pagtatabingi-tabingi yan, di maganda. So ito yung ano natin. Kaya ituturo ko sa inyo mga baguhan para kung paano maghahanda ng collar, ng pattern. Yan. Ano na natin? Nakakuha na tayo. Yan siya. Ito, 20 inches ito. 20 inches yan yung aning collar natin na yan. 20 inches yan. Yung ano natin. Yan. Yan o. 20 inches yan. Dito.
Yan. So ngayon, ang gagawin natin sa kasunod, yung collar na talaga, para hindi magtatabingi yung ating collar. Kasi ganito yan ang porma eh. Ganito ang porma niyan. Paliwanag ko ha. Kailangan itong baba ng standing na to, itong baba na to, ito, siya rin dito sa taas. Yan, ganyan oh, ganyan. Ganon sila ng hugis, parehas sila ng hugis. Kasi kung bakit sila parehas ng hugis, para pag sinuot na yan, nakaganyan yan eh. Yan, yan oh. Nakaganyan yan pag sinuot. So, sa paggawa mo, kailangan wala siyang depekto. Yung dito sa, ano, yung dito. Kailangan parehas dito. Yan, wala silang depekto. Para pag binaliktad, sinuot na, walang magbubukol-bukol dito. Kumbaga parehas yung lapat. Kasi pag hindi yan magkaparehas ang lapat, magtatabingi yan, magkaroon ng bukol-bukol yan sa kular. So sagwang tingnan, para bang nagbabanatan. Hindi siya maganda, bubukol-bukol. So ang gagawin natin ay ganito ngayon. Itong ating kwan, itong ating baba na to, kasi ito yung papasadahan mamaya sa pagkuklos. Ito yung pinaka, yung sa magsasarado na tayo ng kular, dito yan. So ito, dito tayo kukuha ng pattern para magka-match sila na para magkapareha sila ng, pagka magkapareha sila ng ganyan, yan o, tingnan mo, yan, papareha sila. Yan o, pag ganyan o, match sila, match. Diba? Yan o, yan siya, ganyan siya. So, dito tayo kukuha ng ano, dito tayo kukuha ng sukat. So, tandaan natin lagi ito, 1 inch to ah. Yan. 1 inch yan. So, ganito tayo magkuha ng sukat. Ganito tayo. Tuwid lang natin yan dyan para, kasi kumukurba na doon sa bandang dulo. Ito tuwid natin sa ruler. So, ngayon, ganyan. Eh, kunin natin yung pinakasukat na kalimutan. So, ang mahalaga, pantay ang hilera dito. Isang way lang sila.
Yan. So ngayon, dahil na ay, hindi na kuha. Dito tayo sa likod kasi dito, andito yung gitna. Lipat tayo. Mali yung ating ginagawa. Dito tayo, lipat tayo dito. Ito yung may gitna. Kasi dito tayo dito tayo ano tayo mamaya. Dito tayo magbabali. Diyan natin ibabali. So tandaan natin dito sa kabila, lagpas ng 1 inch ang bangkito kaysa pinakakular, ano. Yan. Kaya kailangan dito sa kabila, meron din tayong ganito. Kabila. Yan yung guhit natin dyan. So tapos saka natin guhitan. Guhitan natin siya dyan. Yan. Yan. Yan siya. Nakuha na natin yung pinakakurba. Mamaya, tapos saka natin siya guhitan pa ganyan. Yan. Yan, gawa tayo ng kular. Masyadong ano eh, matulis yan masyado. Yung parang mga bagong style ngayon na hindi siya masyadong tusok. So, sundan ko na lang itong akong lapad dito. Makukuha lang tayo ng lapad na meron tayong lapad na ginagawa ko. Ay ano lang to eh. 2 inches. So, 2 inches ang ating taas dito. 2 inches. Yan. Tapos dito naman sa bandang sa may gitna ay meron akong lapad na 1 and ano 7, 1 16, 1 16, 3 16, 5 16, 7 16, 9 16. Mga 9 16 lang, mga 1 and 5 8 lang ang lapad. Mga 1 and 5 8 dito. Kuha tayo ng mga 1 and 5 8. 1 and 5 8, mahigit sa 1 and a half yan ha. Yan, ganyan. Tapos yun na yung ating ano, yun na yun ang ating kukurbahan dito. Na i-ano natin dito, i-align natin dito kung ano yung ano natin dito. Yung ano yung sukat natin dito, kung gusto nating medyo matulis-tulis pa ganyan. Ganyan, oh. Yan. Yan. Ang ganyan siya. Ayan ang gagawin natin. Yan siya.
Tapos mamaya, atin din yung lagyan natin ng ano dito. Atin siyang putulin dyan kasi pag nagtahi tayo mamaya, buhat dito, diretso naman tayo dito sa dulo. Dito na ito nilalagyan ng sinulid para paghila natin tutuloy siya. Pero ang ating pattern, kagaya nito, pinuputulan natin yan sa dulo para hindi siya aabot sa dulo, para hindi mahirap baliktarin yung ating kular. Kasi pag may patigas, mahirap baliktarin pag nakasagad sa dulo, kaya kailangan putulan natin. So atin ang putulin ito para makita na natin ang resulta. Kailangan, sabi ko na nga, kailangan ang ating gunting ay, yung panggupit ito ay matalas para hindi siya mag-slide-slide. Para yung lapad ng pattern parehas-parehas lang. Yan. Medyo mataba-taba. Pataba-tabain natin ng konti. Ituwid-tuwid natin. Pataba-tabain natin ng konti. Medyo pumayat sa gitna. May banda riyan. Medyo pumayat dito eh. So patatabain na, pinataba lang natin. So kailangan ang gupit natin ay ganito na naman. Pwede rin doon magsimula. Depende kung saan hiyang ka magsimula. Tapos hawakan natin ng maigi ito para hindi siya mag-slide-slide. Para yung lapad ng ating bangkito ay parehas. Mahalaga yung hugis ng kular ay parehas yung ano, parehas yung kurba para hindi siya magbubukol-bukol pag ano. O, tingnan mo ito. Kaya nakaganyan siya, oh. Kaya nakaganyan siya. Na parehas sila ng hugis. Yan siya, parehas sila ng hugis, oh. Yan. Yan, kailangan parehas siya ng hugis para pag ginano na, tinahi na, pantay siya, walang bukol-bukol. Kapag ganyan, dito walang bukol-bukol dito, eh, yan, oh. Parehas sila. Yan ang pinaka-importante dyan kung bakit kailangan natin magparehas ng ano. Hindi yung minsan may nagagawa ng pattern na pag ikabit na, pantay sila dito, pagdating sa dulo, lagpas na nakaganyan dito, dito parehas, pagdating sa dulo, hihilain mo pababa ngayon para pumantay dito.
Tapos dito naman sa kabila, lumagpas na siya kasi hinihila natin kasi kumbaga masyadong kurba yung isa dito sa kabila kurba. Yung itong collar hindi kurba, itong kanyang standing. So, ang sistema nun, ang resulta nun, nagbabanatan. So, bukol sa sagwan tingnan yun. Kakaiba sa parehas na ang lapat na lapat sila parehas, katulad ng ganyan, ganyan sila, parehas sila lapat. Eh kapag ito ano mo na, isuotin na, pag kular na siya, ganyan ang resulta, wala siyang problema. Maganda, di po ba? So sana naunawaan ninyo itong aking paliwanag kung bakit ko binahagi yung paggawa ng pattern. Kasi alam kong marami pa sa mga baguhan, yung mga gustong matutong manahin na hindi pa nila alam kung paano gawin ang kular. Kaya gawa lang sila ng gawa ng kular, di nila makukuha kung paano yung magandang resulta ng kular. So ito, magandang resulta nito. Basta ulitin ko, sasabihin ko, kailangan itong dito, yung pinakataas. Yan, oh. Yan. Kailangan silang magparehas ng kurbada dito. Hindi yung isa nakababa, kaya isa nakataas, hihilahin mong pababa ngayon para pumantay lamang. Mas sagwa yun. Kaya nakaganyan, oh. Nakaganyan. Pangit yun. Kailangan talaga pantay ito. Pantay yan, yan. Ito ang sa dulo, pantay dito sa kabilang dulo, pantay sa gitna para pag ganun, pag ginawa na. Inuulit-ulit ko na, ano? Siguro naunawaan na to ng kung sino yung gustong matutong magawa ng kular na magandang pagkayari. Ayan. Ito yung tinuturo ko sa ito yung binabahagi ko na siguro detalyado naman yung aking pagkapaliwanag. Maunawaan na yun. Kung merong hindi nakakaunawa kagad, hindi nakakakuha kagad sa aking paliwanag, tanong nyo lang kasi uulitin natin, i-demo natin uli para talagang maunawaan. So ulitin ko, last demo <laughs> para makuha talaga. Kailangan, pag nagawa tayo ng bangkito, ang ating kular ay kasing parehas ang kanilang kurbada dito. Yan. Tandaan natin, no? Tingnan nyo yung itsura. Nakaganyan. O, hindi kaya ganyan, o anong bang posisyon, ganyan. Patay ang porma. Magkaparehas yan siya pag pinatong mo. Parehas yan sila ng kurbada. Ang purpose niyan, para kapag atin ang ginawa, nagiging kular na siya, Maganda ang resulta. Yan. Walang bukol-bukol dito. Bilog yan, maganda yan sunod. At saka isa pa. Meron pa akong nakalimutang isasabihin. Pag nagawa ka ng kular, huwag itong isama ha. Kaya ko ganito na lang kataba ang ginawa kong kular niya. Dahil pag nag-allowance ka, nagawa ka ng kular hanggang dito, meron naman akong mga pagtuturo dyan. May binahagi naman ako dyan. Sundan nyo na lang sa paggawa ko ng kular para hindi mahagip itong makapal na ating patigas. Dahil pag mahagip yung kapal na matigas, pag binaliktad natin yun dito, kahit plansahin pa natin, ang hirap baliin. Medyo may pagkasagwa din sa kular. Iba, kakaiba talaga sa resulta ng kapag ito ay hindi nasama sa pagtahi ito. So ito yung pinaka-clean finish ng ating kular. Ito yung pinaka-clean finish. So ang tahi natin mamaya dito talaga. So ganon talaga ang resulta nila. Ganyan talaga yan. Tahi, diyan tayo magtututok ng tahi mamaya dyan. Pag nagtatahi na. Ayan dito may mga allowance na yan ng mga 1/4 labis para sa sewing allowance. So sana naulit kong sasabihin sa inyo na sana naunawaan at kuha. Pag hindi nakuha, paki-comments lang, tanong nyo sa akin para masagot ko kayo sa inyo mga katanungan patungkol sa kung may mga problema. So ulit mga kapadyak, sa inyong lahat na mga gustong matutong manahi, mga baguhan pa sa akin channel, yung baguhan pang gustong matuto, paki-subscribe lang, share and like. At sa inyong lahat na mga tumatangkilik sa aking mga pagtuturo, ay maraming salamat po.